Hindi sanay makarinig ng no thanks ang stripper na ito, kaya nang siya'y tinanggihan ng isang customer ay binugbog niya ito. Nangyari ang lahat sa Masters Gentlemen's Club sa Myrtle Beach, South Carolina. Ang stripper na si Nicole Passmore, dalawampu't limang taong gulang, ay lumapit sa grupo ni Ernest Kadlick. Sinimulan niyang sayawan si Kadlick pero tatlong beses itong tumanggi. Nagpursige si Nicole at habang nagsasayaw ay nagkomento pa ito sa medyo nakakalbong si Kadlick. Hindi natuwa si Kadlick at pinintasan ang ngipin ni Nicole sabay pagtawag dito ng bitch. Ang bitch ay gumanti sa pamamagitan ng pagsuntok ng limang beses sa mukha ni Kadlick. Sa susunod, malamang ay papayag na itong si Kadlick sa kung ano man ang ihiling ng stripper.